Yung mga pabigat daw sa Marcos administration dapat tanggalin na raw at iginiit din ng ilang mambabatas yung tuluyang paglilinis sa hanay ng gabinete. At may balita si Bombo JC Galvez.
Iginiit ni Senator JV Ejercito na kailangan tanggalin ang mga naging pabigat sa administrasyong Marcos at nagsayang sa tiwalang ibinigay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang pahayag ni Ejercito ay makaraang ipag-utos ni Pangulong Marcos ang courtesy resignation sa kanyang cabinet members na layuning i-recalibrate ang kanyang administrasyon matapos ang May 2025 elections. Dagdag pa ng senador, dapat ipagpatuloy ng Pangulo ang paglilinis sa kanyang mga gabinete. Panahon na anya upang pumili ng mga pinunong may tunay na pang-unawa sa kalagayan ng bayan at maglilingkod ng may agarang aksyon at hindi palusot. 3 taon na anyang lumipas at ang taong bayan ay naghahanap na ng tunay na resulta at aksyon. Giit nito, hindi na makahihintay ang mga Pilipino na dumaranas ng kahirapan at kumakalamang sikmura. Binigyan din naman ni Senate Committee on Ways and Means Chairman Senator Sherwin Gatchalian nang dapat na italaga bilang cabinet members ay mabilis kumilos at may sapat na kaalaman sa kanilang tungkulin at hindi lamang puro salita. Bagaman anya nalungkot ang senador sa pag-alis ni Secretary Raphael Lotilla mula sa Department of Energy dahil sa mga reforma na kanyang sinimulan sa ahensya, nananatiling mahalagang hakbang anya ang kanyang pagkakatalaga sa Department of Environment and Natural Resources sapagkat pinangangasiwaan nito ang mga pangunahing proyektong kritikal sa pambansang kaunlaran. Una rito, nirerespeto ni Senadora Nancy Binay ang kagustuhan ng Pangulo na hingan ng courtesy resignation ng kanyang mga gabinete dahil nagsisilbi naman talaga mga ito sa kagustuhan ng Pangulo. Sa huli, giit ni Binay, dapat handa ang gobyerno sa mga ahensyang mapapalitan ang namumuno upang walang maantala ng mga programa.
Well, sana yung pipiliin naman talaga dapat yung may kakayahan gawin yung trabaho at hindi for whatever reasons, di ba? Siguro dapat meron na siyang ano, naka-ready na din.
Naka-ready na. Oo.
Kasi like, di ba, hindi natin maiiwasan na talagang yung ganitong changes sa cabinet ng ating presidente ay magkakaroon ng medyo slight delay dun sa pag-implement ng mga projects at programs na gustong gawin ng ating presidente.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!